Ayan guys, nagluluto tayo ng paklay. Ito ay may lamang loob ng baka ba? Tsaka dila, labakara, le, o lengua ba?
Mm. Dila na nga eh.
Lengua. O dila, ayan. So ito ay may dila ng baka, atay, lungs, ayan, halo dito.
Atay. Lungs.
So ito yung tawag na paklay. So ayan. So medyo siya maputla, no? So kailangan natin lagyan yan ng mamaya ng ano, at sweetie o anato oil.
Hindi, ganyan ang talaga kulay niya.
Ah, ganito na ba normal kulay niya?
Mm-mm.
So ayan, medyo malambot na.
Depende sa'yo kung gusto mo lagyan ng anato.
So ni pilam, pinalambot muna namin to ng pressure cooker, no? So bago namin niluto. So kinimplahan. Hmm, so ang sarap-sarap. So ayan, ready na siya for a few minutes. Pwede na siyang ihango at atin nang makain. So this is paklay. Okay.
Lagyan mo muna.
Kailangan natin lagyan ng black pepper. Ayan. So ayan, medyo madami-dami na. So para mas lumasa pa, kung gusto nyo mawala yung langsa, ayan, damihan nyo lang. Okay. So nilagyan natin guys ng sili, no, para medyo maanghang. Ayan. So halo natin. Mm, mm. Mm, sumasabog-sabog na. Sige lang, ano lang diya.
Paklay sa Bisaya. Mm.
Sara mo na.
Tabang man oy. Hmm. Tama na Jim, dugay.
So ayan guys, kailangan natin ihalo, no? Mix well para mapare-, mapantay yung pagkatimpla natin sa ating ano, paklay. So ito ay may halong lengua, balat, at saka mga lamang loob ng baka. Ay ay, nalaglag. So ayan, kumukulo na, kita nyo kumukulo. So palatandaan na medyo malambot na itong baka. Okay, thank you. So yan guys, luto na ang ating lengua. Yan. So malambot na siya, ready to ano na, serving. Ayan. So let's eat na.